Bye, Dad! Missy, come here.
Ano yun?
Anong ginawa mo sa daddy ko? Kasi yun, hindi yung daddy ko. Alien yun.
Secret!
Aba, sumisikret ka na, ha? That's pretty sexy. Pero hindi nga. Ano nga ginawa mo sa daddy ko?
Hindi, eh kasi, sabi ng tatay ko, a way to a man's heart is through his stomach. Eh kaso sa kanilang dalawa ng nanay ko, yung tatay ko yung mas naglalambing. Kaya kapag yung nanay ko nagagalit o kaya nagtatampo, nilulutuan lang ng daddy ko ng masarap na pagkain. Kaya ganun, amoy pa lang, surrender na.
Oh, that's it? Food. Yun na yun?
Effective, di ba?
Very <laughs> effective.
Di ba?
<laughs> Alam mo, okay, sige, fine. Food. Maraming salamat, Missy.
Saan?
Eh, syempre naman, sinabi mo sa daddy ko na ako ang gumawa ng grilled pork chop na yan.
Hmm?
Alam mo ba, sa itinagal-tagal ng panahon, ngayon lang ako ulit nakarinig ng papuri galing kay daddy. At dahil sa'yo yan! <laughs> Dahil sa'yo! Iba ka talaga! Iba! Ah!
<laughs> Eh, wala yun, no?
You're the best! I love it! Huh.
Sa'yo naman talaga yung gawa na yun, eh. Oh, di ba ang sarap ng pakiramdam kapag pinupuri ka pag may ginawa kang maganda?
Mm-hmm.
Kasi alam mo, pag hindi, sobrang nakakadismaya yun. To the max. Parang yung lagi kong nararanasan dati.
Ano bang ini-emote mo dyan? Kanino ba yan?
Hindi, di ba dun sa dati kong housemate na sobrang sungit? Yung kinukwento ko sa'yo.
Yung housemate mo na mataba at pangit. Yun yun, di ba? <laughs> Alam mo, Isay, huwag mo nang isipin yung housemate na yan. Nakakasira yan ng araw. At ang ganda-ganda ng umaga natin ngayon eh.
Oo nga!
Di ba?
Alam mo, may naisip ako.
Oh.
Dapat, meron tayong lulutuin ulit mamaya sa daddy mo. Para mag-good shot ka ulit, di ba?
<laughs> Yan yung gusto ko sa'yo. Yan yung gusto ko sa'yo. Isa pa!
Isa pa!
At dahil, isa pa!
Dalawa!
Last! Okay. Pero, now, kailangan ko muna pumunta sa resto. Okay? So, pag-isipan mo kung anong lulutuin natin, ha?
Ah! O sige, ako bahala dyan. Ako bahala sa'yo.
Okay. Sige. Bye-bye. Bye-bye.
Sige, bye-bye!
See you.